So,
Doon po, pero hindi namin alam kung makakapasok pa.
saan tayo?
Hindi daw alam kung makakapasok pa.
Doon?
Magtingin tayo kung makakapasok tayo.
Doon, oh. Saan tayo? Doon, banda?
Hindi daw alam.
Ha?
Hindi daw alam kung meron. Hindi daw alam kung magpapapasok pa, pero meron daw naman sa loob. Ano? Dito tayo sa saan ba pila, kuya? Tara, pumila doon.
Hello guys, so medyo maaga pa ngayon. Ang oras ay 8:03.
Dito na po ang pwesto po natin. Puno na po yung taas. Ito na po ang pwedeng pwestuhan. Opo, pwede po.
So,
Dahil mahilig tayo sa Starbucks.
welcome for the first Misa de Gallo 2024. Saan tayo? Dito na lang, oh.
Dito na lang tayo sa labas? May mga tubig na yan. Hindi na yan. Isang oras pa naman. Tayo kaya pumila.
Linya pa tayo.
Tayo kaya pumila. Tara pumila. Isang oras pa naman eh.
Baka pagpila pag <laughs> dito wala nang upuan.
Tara tayo. Pila. Ang daming upuan yan. Dito na po tayo.
Wala na nga po daw.
Wala na po.
<laughs> Wala na.
Wala na po. Akala ko may pila doon.
<laughs>
Hindi pala pila.
Dito na lang, dito na lang.
Dito na tayo.
Baka counting na nila yon. Eh, upo ka na, Dalia. O, di ba? Ang dami kong jacket.
Ayun o. Tara sumabay. Tara sumabay doon. Ayun o. Inano na nga nila eh. Ayun nga, pumipila nga sila oh.
Oh, nakaharang, oh, nakaharang yung babae.
Naharang yung babae oh.
Ito.
Doon yun. Oh.
Hindi, nandun nga yung babae, oh. Hindi, yung last dyan.
Picture. Walang tao. Nakalinya pa rin sila.
Hayaan mo sila.
Meron yun, pila yan doon. Ginawa ko na yung dati, pumila ko mag-isa isang oras.
Wala pa silang ginawang ano, Dalia? Yung parang bilin, ah, nandoon.
Ginawa ko na yung dati, ang luwag pa sa loob, oh. Sabi ko yan. Wala pa nga eh. Ha? Hindi dyan.
<laughs> Mamaya, hindi na tayo makasapasok.
Ang dami bakante.
Dito lang tayo.
Yan na, dito na nila, dito na tayo.
Ha? Pinabalik nga, hindi na nga. <laughs>
Ano yun?
Titigas talaga ng ulo natin. <laughs> Ayaw talaga tayo papasukin.
Kung ako'y mag-isa, nandun na ako, nakatigil pa nga. Ginawa ko na yung dati eh, yung mag-isa. Pumila ako isang oras.